Bale po, kumusta na po kayo lahat ha, sa episode na ito po. Bali, nagpe-prepare na po tayo ng pagtanim. Oh, yan. Tama-tama po ulit, napakaganda ng panahon. Yun, sama-sama po tayo. Magtanim nga ay ka-ID biro. At saka magpatanim. Oh. Bali, pinamotor po ulit natin ng ikadalawang motor. Patatlo na po aray. Oh. Para masiro natin yung damo po. Pero aray po naman ay hindi pa rin masisiro. Marami pa rin pong buto diyan. Yan, palit-palitan po kami pag ano. Bali, andun po si Daddy Sunny, nag-prepare ng punla.
Pare ko doon! <laughs> Panginoon! Yan po yung patatlong hand tractor na. Chu! Asong po ba rin ko saan eh? Ari po ay hinihiwa ng punla. Laplap, matalas yun yung pang ano.
Matalas.
Tanim na pala din sa kabila, ano.
Sabay-sabay lang tayo niyan.
Tanim na po doon sa kahangga, bukas po ay tayo. Yan, preparation lang po. Yan, ang bilis po lumago ng damo. Oh. Ari ho ay 6 days pa lang mula pagka-hand tractor. Yan, ngayon po ay ganyan na agad, oh. 6 days. Nung huli natin ng traktor, oh. Yan, ang dami na po ngayon yan, oh. Kita po ba ninyo yan, oh. Yan pong mga maliliit na yan, yan, yan. Yan po lahat ay damo na. Kaya atin pinahan traktor na uli ng panibago. Oh. Yan, ang bilis, oh. Yan po yan, oh. Kung makikita po ninyo yan, yan. Yan po ay puro damo. Pero hindi lang po natin pansin sa malayo. Ang dami na po. Oh. Palitan po kami ni Melvin. Burn! <laughs> Dali na yan, oh. Giling, oh. Dapat ay naka-helmet. Baka may LTO. Nagmumotor ka, wala ka helmet. <laughs> Yan, sipag sumama ng aso ninyo, ay, nandadaga ba yun? Nandadaga? Ha? Nagrarat hunting. Masipag ka rin aso nila, oh. Chu! Ay, pala yung kasama ni Kuya Pudno minsan, no? Brownie! Ni Brown! Oh. Ah, napo na ito.
Kasya kaya ang punla natin. Maganda, no? Ang kapal pa rin ng damo ay, oh. Eh.
Ane.
Brown eh. Brown eh.
Eh.
Kape. Kasi mabagsik, ano po?
Yan sa mga daga.
Matapang pati sa tao kaya.
Paggabi, matapang.
<laughs> Sa araw, aminado ka, duhag.
Ay, duwag. Araw, duwag siya.
Mabagsik.
Napulot lang ni John Ray yan. Binigay kay John Ray.
Oh.
Binigay ni Mamulong.
Nag-ano ba si John Ray ngayon?
Ito sa bahay, naglilinis ng bahay.
Tagal ko na hindi nakikita.
Ay, malinis sa bahay, oh. Naglilinis siya doon.
Oh.
Nagawa siya ay.
Chew.
Wala nang gawa, naglinis ka.
Aba.
<laughs> Hindi.
Kaya ko pang kakagatin mo, oh.
<laughs> Talaga yan.
Ha?
Ganun talaga yan.
Nahamag.
Oo.
Kaya ang kapal din na, ano. Ay, ang ganda na rin itanim mo pa. Oh. Ay, ano, sarap na rin himayin, oh. Masarap iubo. Ito po iisa-isahin. Quality, oh. Bukas, hahatulan na, ano. Sigurado ba yung dalawa?
Oo.
Ano kaya?
Wala. Mura pa sila.
<laughs> Para sasama na naman ang panahon na eh.
Wala nila ng tao. Wala, tuwa ang kalukuhan nila. Sabi nga sa akin, kaya mo bang trabahuin yun? Sabi eh. Mumotor ka nagkahadapo, ay gagawin tingnan ninyo.
<laughs> Sabayan na, ano.
Pag hindi ko ka ako kaya, putol yung daliri niyo. Putre ko.
<laughs>
Daliri ko pang puputol. Ang trabaho, pag hindi ka trabaho, hindi kaya. Hindi trabaho ah.
Masipag ka laser sa daga. Kalasan nakaamoy laar ng utot, ah. Marunong rin manghuli ng ibon.
Ano?
Tipaklong lang ata alam hulihin na, oh.
Libang. Oh. Brownie oh. Askal. Asong kalya no. Aspin pala rin. Asong Pinoy. Ano kaya naamoy nun no? Kuwitib. Oo. Klase may mabait ka sa loob nun.
Hindi na amoy ay.
Ay, klaseng kuwitib laan naman na yun.
Aso ko.
Ilan po bang aso mo kasan eh? Ha? Sulo ba rin? May nahanap. Tawag po din laplap. Matalay man oh. Nasa bangasan mo, nasan? Ang tawag po diyan ay laplapin. Nawawala. Baka nasa dapugan.
Nasa dapugan nga yun. Ano ba? Ano ito pang paghahasa? Para matalas pang laplap.
Pag mapurol, mahirap na po.
Mahirap.
Bahala na po itatamnan bukas. Oh, yan. Abangan nyo na lang po episode na tatanim na. Final na yan, ano?
Final na.
<laughs>
Final na rin kamo natin eh.
Makakukulong na yung itik, ano po?
Kukulong. Pag hindi ay pag dito, hindi mo napunta rin kaan.
Ay, doon sa ikalawang pitak.
Dalawang pitak doon. Kukulong na yun at ubusin na rin.
Oo.
Pag hindi naman, yayak ka ng yayak nito.
Chu! Oo!
May bato dyan, dahan-dahan laang.
<laughs> Bato na.
May preno, prinuhan mo.
Turog ang bato.
Kay Jerry ba? Hindi sa'yo masipag. Ay.
Aray po, pwede pa rin. Aray mga panabing aray, oh. Tama na, hanggang dyan muna.
Muna isang pitak na rin.
Oo. Matatagalan ng ating pagtanim ay.
Isang araw yan.
Dito tayo para balabag.
Yan na rin. Yung mamaya, pag walang bagyo.
Ano lumiko? Dapat ah. Dito tayo para balabag. Babalabagin ko. Oo. Tuta pa ba rin asong Melvin?
Brownie. You Brownie, oh. Ayun, salamat po sa inyong pagsama po. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Para na po ang kaganapan din sa atin sa bukid. Oh. Abangan na lang po ulit ninyo yung pagtanim. At ang kasunod po ninyo kaabangan ay pag ano, pag ani, gamas. Oh. Sama-sama po tayo araw-araw. Ayun, balik kung di pa po kayo subscribe sa aking channel. Balik dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.